Guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. Ito yung ating pangalawang punta dito sa Niyogyugan Festival guys. At alam nyo guys, napakaraming tao guys at dinadayo talaga ang Niyogyugan Festival dahil ito ay dinadaos lang tuwing buwan ng Agosto guys. Kaya mapapansin natin sa sobrang dami na pumupunta at dumadayo dito dahil gusto nilang makita ang mga boat na bawat bayan ano, na nagaganda ang mga boat na nakadisplay dito sa loob ng Perez Park. Sa habang inaantay natin guys, puntahan na natin ang mga boat para makita nyo. So let's go! Tara na! Guys, so let's go! Ito na tayo sa Niyogyugan Festival. Ayan guys.
Mas pinalapad na Rotary Seat Output Tray para sa mas malapad na
Wow.
At syempre, para po sa may mga kasamang jowa, ingatan niyo rin po yung jowa niyo kasi nagkalat din po ang mga
Maraming tao talaga dito guys.
Tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Dito sa Niyogyugan, todo ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Niyogyugan, may siyang naiiba. Quezon, tara na. Yung sayaw inda, yung sayaw inda.
Guys, sobrang dami ng tao guys.
Quezon, tara na.
Ikot talaga tayo.
Sayaw inda, yung sayaw sigaw. 41 lugar, pinagsama-sama, kasiyahan na lugar, bongga-bongga. Pinagdiriwang ang iyog, kaya napapayugyog ang buong Quezon. Tila sa nga na umaano, umapaw sa galak ang mga tao. Magandang tanawin at pagkain meron dito. Lugar na kumpleto rekado ay mapupunta dito.
Ito tayo ngayon sa Perez Park ng Lucena kung saan makikita ninyo yung mga flowers dito guys na mga flowers dito guys na may mga ilaw.
Bagong lipat Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan.
Ayan, nag-change siya ng kulay ano.
Tara sa Niyogyugan, todo ang pistahan.
At napakaganda dito guys pag mamasyal kayo dito sa Perez Park ng Lucena.
Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Niyogyugan, sayang walang hintuan.
Alright, ayan guys.
Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Niyogyugan, todo ang pistahan.
Guys, sobra, sobrang ganda dito guys.
Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani. Tara sa Niyogyugan, sayang walang hintuan. Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Niyogyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani.
Wow, di ba ang ganda guys?
Tara sa Niyogyugan, sayang walang hintuan.
Ayan, iba na naman ang kulay guys. So, as you can see.
Tara na sa Quezon, Pinoy man o dayuhan. Tara sa Niyogyugan, todo ang pistahan. Tara na sa Quezon, ika'y mabibighani.
Ayan, kukuha natin guys.
Tara sa Niyogyugan, sayang walang hintuan.
Iikot, bali iikot tayo guys.
Wala nang hahanapin pa, tara na sa Niyogyugan. Sa Quezon lang madadama, kaya pumarini na. Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na.
O, di ba guys? Ayan. So mapapansin natin nag-change talaga ng ilaw guys.
Tara dito sa Niyogyugan, ito ang saya.
Or nag-change ng color.
Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda.
Madamin color pala guys. Ayan.
Tara dito sa Niyogyugan, may
Itong ano dito sa Perez Park Lucena. Ayan. Diba, ang ganda guys. Ganda, ganyan kaganda dito guys sa Perez Park ng Lucena guys. Kaya pag namamasyal kayo dito, sulit na sulit yung pamamasyal niyo dito sa loob ng Perez Park, Lucena City. At makikita rin ninyo dito ang mga boat ng Niyogyugan Festival. Alright. Liwanag dito guys. Guys, pag nag-vlog dito guys, kitang-kita talaga. Wow, ang ganda guys. Yung boat ng Gumaca, Quezon guys. Nice. Alright. Alabat, Quezon guys. Guys, yung boat ng Padre Burgos, Quezon. Di ba ang ganda guys? Ang Pansit Habab ng Lucban, Quezon guys. Talagang pinipilahan ang Pansit Habab ng Lucban, Quezon guys. Tingnan nyo guys, oh. Haba ng pila. Lucban, Quezon. Okay, Jomalig, Quezon guys. Yan ang Real Quezon guys. Wow. Yung boat guys ng Pitogo, Quezon. Ayan, Municipality of Pitogo, Quezon. Boat ng ano guys, Guinayangan, Quezon. O, di ba ang ganda? Ang boat ng Pagbilao, Quezon guys. So, ayan yung boat ng General Nakar guys. So, di ba ang ganda guys? Tara na sa Quezon. Padre Burgos, Quezon guys. Ayan guys, ang boat ng Buena Vista, Quezon guys. Ang ganda, di ba? Smile ang Mulanay, Quezon. Di ba? Ayan ang Municipality of San Francisco, Quezon. Oh, di ba ang ganda guys? Ang Infanta, Quezon guys, ang suman. Meron silang suman sa gata. Oh. Sampaloc, from Sampaloc, Quezon guys. Ayan, from Dolores, Quezon guys. Plaridel, Quezon guys. Alright. Oh.
Kukunin na lang doon sa 350 pala talaga.
So pupunta na tayo doon guys sa ibang mga booth guys para makuha natin ang video guys.
Ayan din yun.
Mas maganda pala na pag namamasyal ka sa mga ganitong open ground, mas maganda nakaupo sa earth.
Okay guys.
Nararamdaman mo.
Totoo yan. May pag-aaral tungkol dyan. Pero syempre hindi ko alam kung tungkol sa yung pag-aaral.
Talagang masarap dito mamasyal guys pag hapon na guys.
Next year, mag-start ang ating program.
Daming mga tao guys.
Muli, inaanyayahan po namin ang lahat na narito ngayon sa Niyogyugan Festival 2024. Makiindak, makisayaw sa Coco Zumba Dance Contest. Maya-maya lang po yan.
Yes, at ito na nga ang mga abang-abang mga kaganapan hanggang August 19 dito po sa Niyogyugan Festival
So puntahan na natin guys ang mga boat dito guys. Let's go! Boat ng Tagkawayan Quezon guys. Tagkawayan Quezon. Alright, lipat naman tayo guys. Ito yung boat ng Macalelon Quezon guys. Ayan guys. Macalelon Quezon, alright. Ito yung Padre Burgos Quezon guys. Tingnan nyo naman ang kanilang mga boat guys. Bom Lucena. Alright. Ayan ang Buena Vista ng Quezon. Okay. So next na boat guys ang ating pupuntahan ang Smile of Mulanay, Quezon. Alright. O, di ba? Next natin pupuntahan guys ang Municipality of San Francisco, Quezon guys. Yan yung boat nila guys.
Sa buong Quezon ang kinatawan para sa ating
Alright. Kasunod naman ay ang Infanta Quezon guys. So may suman gata. Suman sa gata guys. Alright.
Isa sa mga inaabangan tuwing Niyogyugan Festival ay
Aha!
From Infanta, Quezon.
ang
Ayan.
Love this way!
yan mga kabalalawigan, ang ating float display sa may Perez Park Capitol Compound, Lucena City.
Ito. Oh. Ito na nga, nakikita na natin, di ba?
Ayan.
O, papatong napakaganda ito talaga yung pinakabuhok nila, yung creativity, effort, yung kultura nila sa bawat lokal na
Ito naman guys ang anong bottom? Municipality of Patnanongan, Quezon guys.
Bayan.
lakad.
Kumbaga ito yung sumasalamin ng bawat bayan, sumasalamin ng kanilang pagkain, sumasalamin ng kanilang history.
Yes! Oo!
<laughs> So nakikita natin dito, ang mga nasa harap natin ngayon ay bayan ng Quezon, bayan ng Perez,
Oo! Yes!
Ito yung Quezon.
bayan ng Sampaloc, bayan ng Lucban, bayan ng Dolores, at
Yan din, Candelaria.
Perez, Quezon ang kasunod guys.
At syempre Catanauan, at dito napakadami pa rin natin mga floats. Andyan, kalat po dyan. Eh talaga namang maaari nating sulitin, mag-picture-picture na tayo, mag-selfie, mag-movie, i-post ito sa ating mga social media accounts.
Perez, Quezon guys. Ang bot ng Perez, Quezon.
At talaga namang i-share ito.
i-hashtag nyo pala na hashtag
Oh.
Sampaloc.
Tara na sa Quezon. Para po sa ating official hashtag ng ating mga papupunta sa Quezon Province, i-hashtag nyo po ang ating hashtag ay hashtag yon.
Yes. Oo. At syempre, ito, papatong, meron din tayong Tagayan Dance Ritual Contest on August 16, Biyernes din.
From Mauban, Quezon guys.
Oo, sa Festival Stage.
Tama.
Dito yun, oo.
Friday night, Tagayan. 119 on Friday.
Haha! Ito yung pinakamasarap eh. <laughs>
119 on Friday dito sa Kapitolyo. Na
From Dolores, Quezon guys.
Grabe kasi yung naganap last year. Tingnan natin kung sino nga ba ang pinakamahusay.
ano yung tagay-tagay.
Oo. Yes, pinaghandaan nila ito.
Ah?
Last year ito sa Quezon Convention Center. Tingnan natin, baka dito tayo. August 17, Saturday, ano mga kaganapan natin dito?
Araw ng Saturday, alas 4 ng hapon, Niyogyugan Grand Parade 4.
Papato.
At schedule ng mga daanan, pero meron na nakapost na
Oo.
Ito naman yung Candelaria, Quezon guys.
schedule ng mga dadaanan ng ating mga float parade.
Tingnan nyo.
Yes.
Candelaria, Quezon.
Actually, nagkakaroon din last year. Dito lamang din tayo sa Quezon Convention sa Quezon Avenue.
Quezon Avenue, ikot siguro ng
Lakad tayo, lakad tayo. Dito sa Quezon National High School. So, yun.
okay, from Quezon Avenue, down to ML Tagarao, ML Tagarao to Quezon National High School.
Oo, oo. Oo, Quezon National High School. At Sports Complex. So, yun. Talaga naman ito yung abang-abang dito.
Totoo yan, taon-taon to.
Alright guys.
Na, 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 na.